Tinatayang kita ng BINI sa twenty twenty-five. Ang BINI ay kumikita mula sa iba't ibang sources, kabilang ang digital streaming, YouTube revenue, endorsements, live performances, at merchandise sales. Narito ang detalyadong breakdown ng kanilang tinatayang kita ngayong taon. one. Kita mula sa digital streaming platforms. Ang BINI ay may milyon-milyong streams sa Spotify, Apple Music, YouTube Music, at iba pang digital platforms. Ayon sa industry estimates, ang isang stream sa Spotify ay nagkakahalaga ng twenty centavos hanggang forty centavos depende sa market. Kung may average silang fifty million streams sa isang taon, maaari itong magdala ng ten million hanggang twenty million pesos sa kita. YouTube ad revenue. Ayon sa StarStat, ang opisyal na YouTube channel ng BINI ay may tinatayang net worth na sixty-one million pesos, one million eighty-two thousand three hundred thirty-four dollars. Ang kanilang taunang kita mula sa YouTube ads ay nasa fifty-six point three million pesos, nine hundred ninety-three thousand six hundred twenty-one dollars. Ang halagang ito ay maaaring magbago depende sa views, engagement at C P M, cost per thousand impressions, ng kanilang videos. three. Kita mula sa endorsements at sponsorships. Dahil sa kanilang kasikatan, maraming malalaking brand ang kumuha sa BINI bilang brand ambassadors. Ang bawat endorsement deal ay maaring umabot mula five million hanggang twenty million pesos depende sa brand at kontrata. Ilan sa kanilang notable endorsements ay kasama ang Jollibee, kita mula sa concerts at live performances. Ngayong twenty twenty-five, nakatakda silang magdaos ng isang world tour na magsisimula sa Philippine Arena at pupunta sa mga bansang gaya ng Singapore, Dubai at London. Ang kita mula sa ticket sales at V I P packages ay maaring umabot sa fifty million hanggang one hundred million pesos, depende sa dami ng nanonood at presyo ng tickets. Sa kanilang sold-out shows noong twenty twenty-four, tinatayang kumita sila ng thirty million hanggang fifty million pesos mula sa live performances. five. Kita mula sa merchandise sales. Nagbebenta rin ang BINI ng official merchandise tulad ng t-shirts, posters, albums at lightsticks. Kung may fifty thousand units na nabebenta sa average price na one thousand pesos bawat isa, maaari silang kumita ng fifty million pesos mula rito. Mas tumataas pa ang benta tuwing may concerts at special fan events. Kabuuang tinatayang kita ng BINI sa twenty twenty-five. Digital streaming, ten million hanggang twenty million pesos. YouTube ads, fifty-six point three million pesos. Endorsements, five million hanggang twenty million pesos bawat brand. Concerts and world tour, fifty million hanggang one hundred million pesos. Merchandise sales, fifty million pesos. Sa kabuuan, ang kita ng BINI ngayong twenty twenty-five ay maaring umabot sa one hundred seventy million hanggang two hundred fifty million pesos. three million hanggang four point five million dollars. Depende sa tagumpay ng kanilang projects at events.
Simula ng kanilang debut, ang BINI ay naging aktibo sa pag-endorso at pag-promote ng iba't ibang produkto at brand. Narito ang isang detalyadong listahan ng kanilang mga naging endorsements at promotions mula noong kanilang pagsisimula. Tagyamli, Maybelline. Nakipagtulungan ang BINI sa cosmetic brand na Maybelline at naglabas ng promotional single na Made for All na nanguna sa iTunes P H at napabilang sa New Music Friday playlist ng Spotify Philippines. twenty twenty-three, Pebrero twenty twenty-three. Itinalaga ang BINI bilang bagong ambassador ng feminine hygiene brand na Modess para sa isang menstrual campaign. Super Crunch, naging ambassador ang grupo para sa snack brand na Super Crunch at naglabas ng promotional single na Super Crush. twenty twenty-four, naging isa sa mga ambassador ang BINI para sa bagong Galaxy A series ng Samsung. Lumahok sila sa mga promotional events ng Samsung sa S M North EDSA Annex at sa Galaxy A I Festival sa Bonifacio Global City. Inendorso ng BINI ang hair care brand na Vita Keratin at naglabas ng promotional song na Gandang Vita Keratin. Puregold. Nakipagtulungan ang grupo sa supermarket chain na Puregold at naglabas ng promotional song na Nasa Atin ang Panalo kasama ang iba pang O P M acts. Lumahok din sila sa Thanksgiving concert ng Puregold sa Araneta Coliseum. Shopee. Naging brand ambassador ang BINI ng e-commerce company na Shopee upang maka-engage sa Filipino Gen Z market. Jollibee. Naging ambassador ang BINI ng fast food chain na Jollibee kasabay ng paglulunsad ng bagong cheeseburger item. Nagkaroon din ng limited edition na Jollibee Meals na may collectible photo cards at isang espesyal na fan meet noong Setyembre fifteenth, twenty twenty-four. MAC Cosmetics. Naging ambassador ang BINI ng cosmetic brand na MAC Cosmetics. Kasabay ng paglulunsad ng bagong product lineup. Dumalo sila sa product launch event ng brand sa S M Mall of Asia Music Hall. Itinalaga ang BINI bilang ambassadors ng hotdog brand na C D O Idol. Fudgee Barr. Naging ambassador ang BINI ng snack cake brand na Fudgee Barr. Sunsilk. Naging ambassador ang BINI ng shampoo brand na Sunsilk. Penshoppe, Oktubre Ambassador. Naging ambassador ang BINI ng clean brand na Penshoppe at naglabas ng promotional single na Icon. Angel Milk Philippines. Nakipagtulungan ang BINI sa Angel Milk Philippines at naglabas ng pastiche ng kanilang kanta na Cherry on Top na tinawag na Mango on Top upang i-promote ang all-purpose creamer ng brand. twenty twenty-five, Urban Smiles Dental Clinic.
Inanunsyo na ang BINI, ang bagong mukha ng Urban Smiles Dental Clinic, na naglalayong itaguyod ang kahalagahan ng dental health. Belo Medical Group Ad. Nakipagtulungan ang BINI sa Belo Medical Group para sa Belo X BINI Advalite Giveaway, isang promotional campaign na nagtatampok ng BINI bilang mga endorser ng Advalite treatment ng Belo. Amazing Choco Barley. Inanunsyo na ang BINI ang pinakabagong brand ambassadors ng Amazing Choco Barley, isang kilalang chocolate drink brand. Bioderm. Naging endorser ang BINI ng Bioderm, isang kilalang brand ng personal care products sa Pilipinas. Globe Telecom, Pebrero twenty twenty-five, naging endorser ang BINI ng Globe Telecom, isa sa mga pangunahing telecommunication companies sa bansa. Ang mga endorsements at promotions na ito ay nagpapakita ng malawak na saklaw ng mga produktong sinusuportahan ng BINI, mula sa cosmetics at personal care products hanggang sa pagkain, inumin, fashion at telekomunikasyon. Gayunpaman, ang eksaktong halaga ng kanilang kinikita mula sa mga endorsements na ito ay hindi isinasa publiko, kaya't mahirap magbigay ng tiyak na numero.